Magandang hapon po mga kabantot. Ah, naisipan ko lang i-gawa ng vlog para sa mga batang eighties, nineties dyan. Sa mga humahanga kay uh, yung gustong-gusto si Babalu. Babalu. Ang ang <clears throat> ginawa ko ang ginawa ko pong ang gagawin ko pong vlog na to, ah, kung paano nagsimula si Babalu sa Home Along. Ako hindi ko talaga alam, hindi ko rin po alam. Although <clears throat> ah, masugid akong nang manonood, taga-subaybay ng ano eh, ng Home Along, tsaka ng ah, tsaka ng ano ba 'yon? Kay Aga. Ah, Oki Dok. <laughs> Hindi ho, hindi ho nakakaligtas sa akin yung mga palabas na yan dati. Ah, uh, nanonood din kasi ako ng vlog ni ano eh, ni Julius Babao. Ah, uh, i ikukwento ko na lang, i gagawan ko ng video yung kung paano pa nagsimula si Babalu sa Home Along. In-interview kasi ni <clears throat> Julius yung ba, Julius Babao, yung isang director dati, oh, na medyo may edad na ngayon, si Sir uh, Woodrow Serafin. Tapos eh, ito po pala, ito po pala si ano, si director or si Mister Woodrow Serafin para para malaman niyo kung sino siya.
Kasama na natin ang uh, isa sa mga kaibigan ni Babalu at ni Redford White. Walang iba kundi nagbabalik ang ating kaibigan, Direk Woodrow Serafin. Direk, welcome back.
So ayan po, <laughs> ayan po siya. Para may edad na siya eh. Siguro mga sixty, sixty plus na to si Woodrow Serafin. Para ma-refresh kayo, meron kasi siyang nilabas ng movie uh, kung saan nag-stand out siya eh. Doon sa, kung alam niyo yung movie nila, ano, nila Bonel, nila Redford White, yung Spirkitik, wala si kung pumitik. Nan nandun siya, may eksena siya doon na nag-stand out siya. Ito po, para makilala niyo kung sino siya. Although, kasi bata pa siya noon, eh, dito, basta video na to, bata pa siya. Ito, panoorin niyo po.
Ah! Tulungan niyo po ako! Ang dami ko pong problema! Ano po ang anak ko? Pito ang may asawa! Lahat sila sa akin nakatira! Tatlo sa aking manugang buntis! Oo. Ito, iregalo ko na.
Diyos ko! Wala na pong laman ang aking pitaka. Tignan niyo po. Wala nang pe... Ah, ang dami pera!
So ayan po, na nakilala na natin si Direk or si Ginoong Woodrow Serafin, ng mga kaibigan ni Redford White tsaka ni Babalu. Pakinggan natin yung interview ni Julius Babao kung paano sila naging ano ni ano, kung paano silang uh, naging magkaibigan ni Babalu. Kung paano nagsimula yung kanilang samahan. Siguro nung panahon na yan, patay, nauna yata, nauna kasi yata namatay si Redford, eh, hindi ko lang maalala, pero nauna yata nga si Redford tapos sumunod si Babalu. So, eto pakinggan niyo po paano yung brief lang, brief backgrounder lang kung paano paano sila naging ano, naging maging, naging magkatrabaho hanggang sa Home Along Da Riles.
Ah, ako, marami ang interesado sa mga viewers natin tungkol kay Babalu. Alam kong si Redford saka si Babalu naging magka-partner yan eh sa mga movies.
Yeah. Mm.
Kasi ikaw nakatrabaho ka rin yan sa T V.
Pareho.
Pa- paano kayo nagkakilala ni Babalu?
Actually, nung mga nagpunta ako ng Broadcast City noon, uh, dalawa na yung T V show ko.
Mm. Mm.
Mga regular. Puruntong, with Dolphy, tapos uh, Mag-asawa Di Biro, kay produce ni Pilita Corrales.
Mm.
Tapos pagpunta ng Broadcast City, lapitan ako ng talent coordinator, si Bordesina, yung kilala mo.
Mm. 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 Mm.
Sabi niya, pare, si Babalu, uh, naghahanap ng guesting, tulungan natin.
Hmm. Oo.
Nagka-interest ako kasi alam ko, kwela din naman to eh.
Oo, oo. Mm, mm.
Eh, on my part naman, gusto ko siyang tulungan dahil comedy writer ako eh.
Ah.
Kailangan ko rin ng mga komedyante, di ba?
Mm, mm.
Kasi wala namang si-, wala akong mahihita dun sa gagawin ko kung wala naman akong magandang performer.
Oo.
Nakiki-, naalala ko, okay naman siya eh.
Ah. Mm.
Yung kay Dolphy, Puruntong. So doon ko siya ginis.
Hmm, mm.
Tapos nagustuhan ni Dolphy.
Mm, mm.
Tapos sa, uh, pero yun ang nag, uh, ano, doon siya napansin ng A B S C B N.
Napansin na. Oh.
Nung napunta kami ng A B S C B N kay Dolphy sa Home Along Da Riles, ang una namin ginawa, i-guest natin si Babalu.
Mm. Mm.
So, ginis namin. Ang role niya, police.
Ayan, panoorin na po natin yung episode na ng Home Along na nag-guest si Babalu as police. Tara po.
Kuha mo ako ng pulis. Opo.
Tumawag ka ng pulis. Pulis? Kung wala kasi akong babayad sa in-order ko tsaka pinabalot. Eh, eh, kinakailangan ko yung pera pa naman yun.
Uy, marami ka namang kilala dito.
Hindi ko sakali. May ordinansa rito, bawal yan.
So ayan po, napanood <laughs> natin. Uh, actually ako ngayon ko lang din nalaman na yung history na yan. Nood lang ako nanood nung araw, wala naman, bakit pag bata ka pa, wala ka namang, hindi mo naman aalamin yung kung ano yung nangyayari eh, di po ba? I mean, ang papanoorin mo lang yung palabas. Pero para alamin pa yung mga bagay-bagay, hindi na. So, pero ako ngayon lang, ngayon lang natin nalaman. Siyempre, dahil na rin sa social media. Inano ko lang, kinumpile ko lang yung mga info na napulot ko sa kakapanood. Tapos share ko lang. So, sana ma-enjoy nyo tong vlog na to, tong video na to. Parang munting kaalaman na, munting, konting kaalaman na rin para sa mga sumusubaybay, mga fans ni Babalu, ni Dolphy, lalo ni Babalu. At sa mga nanonood kay Babalu <laughs> hanggang isa ako sa mga nanonood po hanggang ngayon kay, kay Mang Bob. Paulit-ulit kong pinapanood, hindi nakakasawang panoorin. Mga artistang sayang. Eh, bukod sa maaga silang nawala, um, eventually mawawala naman talaga tayong lahat. Pero sabihin po eh, maaga yung naging ano niya, pagpanaw niya. Actually, one week, two weeks lang siya nag, nag, ano eh, nag-notice sa Home Along na meron na siyang sakit, na-admit siya, after one week namatay siya. Yun yung kwento po ni ano, ni Sir, ni Doc, um, Director uh, Woodrow Serafin. Basta lagi siyang maaga daw umuuwi. Tapos uh, nagpapabawas siya ng take ng ano niya, yung yung role niya, yung mga take niya, nagpapabawas siya na nagpapa hanggang pakonti na doon ng pakonti. Uh, parang kinakat na yung mga eksena niya sa Home Along. So nagtaka na rin si ano, nagtaka na si si Woodrow Serafin, pero parang may idea na rin yata si si Mang Dolphy. Until yun, hanggang sa na, na-admit siya sa <clears throat> Saint Luke's ba o sa Makati Med? Uh, Saint Luke's o sa Medical City ba? Parang Saint Luke's na-admit siya. Tapos one week lang or two weeks. Bukod pa yung nagpunta siya ng Amerika, ito yung bago na po siya, bago po namatay si Babalu. Ganun lang kabilis. Nas nawala na siya sa ano, sa Home Along. Pati na rin sa ano, sa ano yon, yung kay Oki Dok, di ba? Grabe, napakasayang panoorin pag nandyan si Babalu sa mga palabas at sa mga movie. Ayun lang po, senior ko lang. Sana ma-enjoy nyo to.
Eh, bago ko nga po pala makalimutan at bago ako masunog sa sikat ng araw, <laughs> ayan po, doon nagsimula yung ano, yung pagiging main cast ni ano, ni mainstay or cast ni Babalu sa Home Along. Nagustuhan siya ng A B S hanggang parang weeks lang. Sabi nga, sabi nga ni Serafin, uh, Woodrow Serafin, dapat mga at least tatlong buwan. Kasi para hindi ganun kabilis yung transition from police to big, biglang kapatid ni Ason, ni Nova Villa, bayo ni, ni Dolphy. Pero parang hindi nasunod yung three months po, parang mabilis lang, parang weeks lang. Ginawa na siyang ano, uh, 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 permanente dun sa Home Along. So nagustuhan siya. So yun lang po. Konting history yung tungkol kay Mang Babalu. Uh, sana like nyo na lang or share or uh, comment lang kayo or subscribe kayo sa ano, sa YouTube ko, sa kung follow nyo na lang. Malaking bagay po yan. Uh, sa mga susunod na lang po ulit, mga kabanto. Thank you. Magandang hapon.